So hello guys! For today's video, eh napag-utusan kami ni Cons Derek na mag-deliver ng mga nirepack naming gulay. At i-deliver nga pala namin to sa may health center ng Barangay Sabang Dos. At syempre kasama ko dyan si R J Esteban de la Cruz at ang spokesperson ni Cons Derek na si Mami Ina. So ayan, let's go guys! At ito na nga guys, papunta na kami ngayon sa Barangay Sabang Dos. Ayan. At dito nga pala ay madadaanan namin yung bahay nung ninang ko. Ninang Marie, shout out sa'yo. Yay! At ito guys, habang dahan-dahan kaming mabilis na umaandar, eh may nakita ko ditong magandang bahay. Ayan guys, oh, ang ganda oh. Yo guys, at dito nga pala guys, habang dahan-dahan kami mabilis na umaandar, eh shortcut na natin yan. Let's go!
So ayun na nga guys, nandito na tayo ngayon sa destination. Ayan. Kaso
At syempre, alam naman natin ang mga nanay natin, eh hindi kumpleto ang araw niya pag walang chika. <laughs> At ito nga po palang nasa bandang likuran ko ay ang D N R ng Calauag.
Ay, wala na si pare dyan.
Ayan Po. Diyan po ni dinadala yung mga nas-surrender na hayop, mga animals, like a monkey, kaso wala na po yung nakita namin dyan dating monkey. At dito nga po, eh, hinakot na po namin ni R J yung mga nirepack naming gulay para ilagay sa unahan. At dahil magsisimula na po ang kanilang program, ay hinakot na po namin ito. At bago nga po pala magsimula ang program na ito ay lubos pong nagpapasalamat kay Cons Derek, ang mga idol nating nanay, at syempre lalo na po ang namumuno sa program na ito. Ayan po sila. Kulang pa po yan guys, absent pa po yung iba dyan. Yung iba po nanganak na. At syempre mga bossing, may moment din kami dito. Ayan. At ito na nga guys, pagkatapos namin mag-deliver ng gulay, ay agad kami bumalik sa tindahan. Kasi ako ay magpapadala ng pera sa Palawan para pambayad ng mga pinamiling gulay ni Cons Derek sa Pangasinan. Siyempre, kasama ko dyan sa pagbibilang ay si Ma'am Raquel Siciliano. Big shoutout sa'yo, Mama Ke. At pagkatapos ko nga magpadala ng pera sa Palawan, e pupunta na rin ako ng bangko para mag-deposit ng pera. At dito ay naglakad na ako papunta sa Palawan. What's up? Let's go! Eh hey! At dito na nga yun guys nagtatapos. Maraming salamat po sa mga nanood. God bless. Let's go!